So tulo sila kapauli diri sa ilang balay, puro sila na diferensya, mga dol. So basig makatabang ta bisag ginagmay lang, dol, no. Kay ta diri sa Iway Ninoy Aquino. Ang tuyo lang nako diri unta, ano, dol, no, magtaod ta tag piso wifi. So gitan-aw nako ang signal og okay ba siya. Kinahanglan nato og taas nga antina. So niagi ko dire kay nagsakit siya, dol, no. So dili man ta nagnangayo og kanalo oy gyud. So sobra gyud mo kaayo, basig pwede ta makatabang nila nanay. Tutulo sila dire na ay mga diferensya. Basig na mo'y makatabang diha, no, mga sobra-sobra. So natay GCash da sila no. Balag tig piso-piso ra na, dol, no, para lang makatabang ta diri sa ilang mga ilang pagkaon, bisag mga kuan lang, gatas, kape, ana ang mga maintenance nila nanay og ni uncle. So basig makatabang mo. So ako motabang sad ko pero kaya ra nato, no. So ro na ko, dol, no. Basig makatabang na mo'y sobra diha. Nga makatabang po ta sa uban para ang Ginoo lang bahala ma balik sa ato sa atong gitabang nato sa uban. So mao ni si Kwan, uncle, oh. Nagniwang gid siya, no, tungod sa iyang sakit, no. Si nanay napo siya high blood na si nanay, oh. Tapos ang iyang usa ka anak pod nga babae na pod siya diferensya. So tulo sila kapauli diri sa ilang balay, puro sila na diferensya, mga dol. So basig makatabang ta bisag ginagmay lang, dol, no, para lang silang panginahanglan adlaw-adlaw. Kay dili naman sila makatrabaho. Dili man siya makatrabaho kay naay sakit. Si nanay dili pud makatrabaho. Unya tong iyang igsoon dili pud makatrabaho kay naa poy diferensya. Basig kita followers nato diha, no, nga mga naisubra-sobra, basig pwede ta makatabang nila, mga dol, no. So salamat daan. Ginoo lang ang bahala nga mobalik sa inyong pagkamaayo.